Okay, before we start, big shoutout muna sa Glowstone. Pinadala nila ako ng t-shirt. Hindi ko alam kung bakit, natutuwa lang daw sila sa akin. Maraming salamat sa pag-appreciate, guys. Sana lumaki pa tong clothing brand nyo. Bali, located sila sa Makati. Ito yung t-shirt na binigay nila sa akin. Ang ganda ng print niya. Makapal din yung tela. Sa mga order, inquire lang kayo sa kanila, Glowstone. So, ito na pala yung part 14 ng degreaser delivery natin. Grabe. Hindi hindi ako magsasawa magpasalamat sa suporta nyo, guys. Maraming salamat po. Bale, ang mga ruta pala natin ngayon ay Floodway, Pasig City, Cubao, Quezon City, Ever Gotesco, Commonwealth, at saka San Mateo, Rizal. Mukha lang magkakalayo pakinggan pero magkakalapit lang po yan.
Ito yung 1 piece. Ito yung 1 liter. Salamat.
Thank you.
<laughs> Bye.
Thank you.
Medyo mabigat lang yung pakiramdam ko ngayon pero wala naman akong sakit. Dahil lang to sa madalas nating pagbabike. Kasi di ba nung nakaraan nag-deliver ako, tapos nag-shoot kami ni Perya, tapos nag-UP Diliman kami, di ba? Ang kukulit nila. Tapos eto, delivery na naman. Mukhang deserve ko muna magpahinga, guys. Baka sa weekend na ako mag-deliver ulit. So yung mga mag-PPM or magpi-pick up ng degreaser sa amin, PM lang po kayo, guys, para ma-send ko sa inyo yung pick up address. Pwede rin po Lalamove, ha?
100 pang
Uy, grabe naman.
Merenda yan, pang merenda.
Di na, sobra na to.
Okay lang yan.
<laughs> Sir, thank you. May shoutout ka ba? Okay na yan.
Shout out Biker Wannabes.
So rumekta na agad tayo pa Cubao. Grabe, ang sarap talaga mag-deliver ng Sunday. Napakaluwag ng kalsada. Kukonti lang ang sasakyan. Nagkakaroon pa tayo ng mapayapang access sa mga flyover tulad nito. Umakyat na ako dito once nung naka-road bike pa lang tayo. Pero dating-dati pa yon, tapos isang beses pa lang. Ngayon, nagkaroon tayo ng pagkakataon para subukan ulit gamit yung single speed natin. Tignan natin kung mahihirapan tayo kasi medyo mahaba tong flyover na to, guys. Itong flyover na to, nasa ilalim nito yung Ortigas flyover going to Medical City, di ba? Kung napapansin nyo. So mas mahaba siya at mas mataas po siya. Wala, naalala ko lang kasi dati hirap ako dito nung naka-road bike ako nung pinuntahan ko to isang beses. Grabe, iba pa rin talaga to. Tamang tiis pogi lang tayo sa harap ng camera, guys, pero hingal na hingal na ako. Ayoko lang mapahiya sa inyo. <laughs> Sobrang lakas ng hangin sumasalubong sa atin. Wala siyang flat na recovery. Kumbaga, paglagpas niya lang doon sa flyover sa ilalim, rekta baba na siya. Ito na yung pinaka-recovery natin. Grabe, ang sarap. Sarap ng hangin, promise. By the way guys, meron na palang ulit available na cycling socks si TITOWO. 350 pesos lang po siya. White socks tayo para malinis lang palagi tignan.
Commonwealth na ako. Ayan. Ako. Sticker pala, wait lang. Shoutout ka ba?
Mayroon po, ano, shoutout po sa 12 STEM B4 tsaka yung isa po doon na may miss ko doon.
Yeah!
Taga 12 STEM A3.
<laughs> Namimiss daw.
So yung socks pala, Thank You Cycling yung design niya. So bakit nga ba Thank You Cycling? Well, marami tayong dahilan kung bakit Thank You Cycling. Tulad ko, Thank You Cycling kasi nakakapag-bike na ako, kumikita pa ako, ganyan. Kayo ba guys, ano bang rason nyo? Isa sa mga magandang rason, ito kasi minsan yung release natin kapag ka-stress tayo sa trabaho, pagod tayo, kaaway natin yung partner natin. Kumbaga magbabike ka lang, makakalimutan mo na lahat. Pag uwi mo, okay na. Tama naman, di ba? Kayo ba guys, ano bang rason nyo kung bakit Thank You Cycling?
Okay lang, boss.
Sana ganito palagi kaluwag at kalapad yung bike lane, no? Sana lahat ng bike lane sa Pilipinas ganito. Pero wala eh, wala tayong magagawa eh. Malapad kasi yung kalsada dito sa Commonwealth, kaya ganito yung bike lane dito. Napakaluwag, payapa magbike, pwede pa magsalubungan. Meron kang access magkabilang road. Kumbaga, hindi mo na kailangan tumawid sa kabila para lang dumaan sa bike lane, para lang ma-feel mo na safe ka. Nakakainggit yung ibang bansa, ang gaganda ng bike lane nila. Yung mga elevated, di ba? Pero wala eh, wala tayong magagawa eh. Imbis na magreklamo tayo, dumiskarte na lang tayo, gawa na lang natin ang paraan.
Tira ko ulit.
Ayan.
Thank you, boss.
Shoutout ka ba?
Wala, okay na.
Okay lang.
Sa tropa ko dyan sa taas.
<laughs> Sige. Salamat. Ingat, ingat.
Ingat, boss. Ingat po.
Bossing, ikaw ba si TITOWO?
Oo.
Ay, may sticker niya.
Isa lang.
Walang gulat ko. Ayun, salamat po.
May order pa to eh. <laughs>
Salamat ka, ride safe.
Deliver ka din? Ingat ka ah.
Rekta na agad tayo sa last delivery, San Mateo Puregold Banaba. Grabe, ang sarap nito. Mapapakanta ka talaga sa sarap.
I don't believe you want to live like this. I don't believe I just had my life to live this. I do believe I don't talk about this, man. And I'm gonna leave you alone. I'm good. Holding down the spot, and I'm good. There's no rush on the black, and I'm good. I got to stay alive, so without me you'll be fine, right? Oh, I'm proud of all I had. You don't know what that. You've been needing to do, man. If you don't make decisions when you're mad. You're not alone. I know you're independent. You can make it on your own. Here with me, you had a home. Oh yeah. It's nice to wait it up for you. I wish that you waited about coming through. So much time you wasted. That's why I had to replace you. Oh. Especially Malaway-laway pa yan.
Magkano yung TITOWO, 100?
Tandaan lang yan, oh.
Sige, salamat. Actually, hindi ko kailangan ng ikaw lang gusto ko makita eh.
Hindi ko talaga kailangan yan.
Ito, pwede ba manghingi pa na extra? Okay lang ba?
Ah, wala na.
Wala na, dalawa na lang talaga.
Oo. Last na yan.
Tag-isa lang tayo dito, pre.
Next time, bawi ako.
Sige. Pwede ba picture dito, oh?
Tara.
Ayos to, ah.
So ayun guys, sa mga gusto mag-pick up or magpalalamove ng degreaser, PM lang po kayo sa akin. Wala po muna tayong delivery, baka sa weekend pa po. Ito po yung price list. Maraming salamat guys sa support. Ingat kayo palagi.